Pag maalinsangan po panahon at mainit at tagaktak ang pawis nyo eh, sumilong muna kayo at magpalamig kayo. Oh.
Sarap.
Yan. Panalo to. 2 tasa po ito ng tubig. 2 pong kutsarita nito ah. Gelatin. Pakiwari ko, 2 packet po yun. 2 pakete. Ang apoy po'y katamtaman lang ha. Tutunawin po natin itong ating gelatin. Asukal po ire oh. Bahala na po kayo sa tamis. Ang idadagdag ko po eh, ito po'y 1/4 ng measuring cup. Pero hindi ko po ilalagay lahat at baka tumamis eh. Ito naman pong Milo eh, kalahating tasa. Lalagyan ko po ng ilang patak ng vanilla. Makalipas po ang ilang minuto oh. Nakita nyo, kumukulo na, bumubula na po. Papatayin ko na yung apoy ha. O yan, matigas na po. Ataduhin natin ha. Isa pa. Tapos eh, haluin natin. Gano. Isali natin yung sabaw. Gagamitin natin yan mamaya. Yung laman lang po kailangan natin ngayon. Maglagay po tayo ng asukal. 4 na kutsaritang asukal na puti. Ito po'y 2 lata ng fresh milk. 2 tasa pala. <laughs> Kung pwede daw po ang evaporada, o pwede rin kung gusto nyo, yun ang gamitin nyo. Konting vanilla, yung buko. Tsaka natin ilagay itong ating Milo gelatin. Tapos lagyan po natin ng yelo bago natin isilbe. Lagyan ko pa ng konti asukal, parang kulang eh. Yun. Yung asukal nyo ha, tignan nyo muna yung laboratory nyo. <laughs> Sasalinan ko po iriya, maliit na mangkok. At may gagawin pa tayo dino. Hindi pa po tayo tapos. Yun. Baka kasi umapaw pagka natunaw yung ating yelo eh. Yan. Eh gumawa po ako ng leche flan. Nakita nyo ba ire? Ilagay natin yung ilang piraso ng leche flan. Dini. Sa ating panghimagas. <laughs> Kaya ako po medyo nagmiminor ako sa asukal kanina dahil nga ito po may arnibal. Oh. At bago nyo po isilbi, eh, lagyan pa ulit natin ng Milo sa ibabaw para alam ng taong yung kakanain nila ay Milo. O yun. Tsaka po natin haluin. O siya, i-check nyo na po yung asukal nyo. <laughs> O dito pa lang po sa ating niluto ngayon, eh, busog na busog na tayo, magka-partner, oh. Tapos eh, may panghimagas pa. Oh, dahan lang po ang pagkain ha, hinay-hinay lang. Panalo to, oh. Malamig na, hindi katamisan. Sarap! Nagustuhan niyo po ba? O bueno, bukas, iba naman. Sasarapan natin at saka yung simple, mura, madaling lutuin. Siyempre magugustuhan niyo. Ayos po ba? O si Ron Bilaro po, hanggang sa muli!